Well, una sa lahat, uh, pakilala muna ako, I'm Christian Panga from Iriga, Rinconada. So, bali isa po ako sa mga scholar ng City College Naga. And right now, uh, kakatapos lang ng assessment namin, three to four hours yung naging assessment. And ngayon, ginawa namin yung actual na pagkatay ng baboy. So, simula from um, stunning, sticking, pag-dehairing, at the same time pag, pag uh, hiwa ng mga baboy. So, uh, ika-conduct naman namin yung interview, yung oral interview namin.
Sa experience natin, of course, ah, nalaman natin isang scholar, gaano po ka-importante, lalo-lalo na sa isa pong ah, katulad niyo, ito pong uh, isinagawa pong ah, assessment na ito.
Well, napaka-importante nito sa isang estudyante na makakuha ka ng scholar na galing sa TESDA, especially sa City College Naga, dahil uh, mat- matutulungan ka nito, nitong opportunity na to, lalong-lalo na sa panahon ngayon, napaka-in-demand nito, uh, hindi lang sa local kundi sa ibang bansa. So kapag nakakuha ka ng N C two na certificate, national certificate, so magagamit mo to para um, makuha yung uh, gusto mong career dito sa uh, slaughtering uh, industry.
Alright. Sir, since naibanggit mo yung slaughtering industry, sir, balak natin dito sa Pilipinas or sa ibang bansa if ever na magkakuha tayo ng national certificate?
Uh, of course, um, dito kasi sa local, napaka maliit yung chance o kaya yung opportunity maliit lang. Pero uh, sa ibang bansa naman is uh, maganda yung opportunity. Kaya if may chance na magkaroon ng opportunity sa ibang bansa, so yes, uh, doon po tayo sa ibang bansa magtatrabaho kapag uh, uh, maging competent tayo dito sa uh, course na to.
Pero sa ating pong mga hindi nakakaalam regarding po dito sa ating pong ah, scholar ng uh, uh, TESDA, pwede mo po bang maikwento ito pong ah, course?
Well, actually, nagkataon lang na nagkaroon lang tayo ng chance at opportunity kaya pinagrab natin. Hindi naman talaga to para dapat sa akin eh, para sa kapatid ko. Pero since opportunista tayo, kaya ginagrab natin yung opportunity na to. Kaya yun, nung um, nag, nag, nag-attend tayo ng mga orientation, lecture, tapos uh, nalaman natin na maganda pala yung ganitong opportunity, kaya sineryoso natin at kinarir talaga natin yung opportunity na to.